Kong i-share sa inyo itong gagawin kong video ngayon guys, at aalis po ako dahil meron po kaming pupuntahan ng aking anak at pipick up po kami ng in-order niyang monitor para sa kanyang computer. So itong monitor po na to ay siya lang talaga may gusto dahil ayaw na nga namin siyang bilhan dahil nga meron na siya. Kaso naengganyo na naman siya sa klase ng monitor na to kaya gustong gusto niyang bilhin. So ngayon guys, wala akong choice kasi gusto niya talaga. So nag-spend siya ng kanyang pera para sa kanyang monitor na to. So i-share ko sa inyo guys at i-share ko yung place na pupuntahan namin dahil parang bagsakan yata to ng mga, ewan ko, second hand daw, second hand. So tara guys, sama kayo sa akin, okay? So ayun guys, nandito na po kami. Yung ano pala, yung aming pick up ngayon, ano lang po pala, kumbaga pick up lang namin, imimit lang namin po yung guy na nagbenta nung ano na yon, monitor na yon. So nandito po kami ngayon sa Shell at waiting po kami doon sa lalaki na yon. I scared kasi hindi ko po ito na-experience. Itong anak ko, malakas lang talaga ang loob. Kaya ewan ko, bahala siya sa buhay niya kung hindi lagot siya sa akin kapag magkakaroon ng problema talaga. So titingnan ko na lang, titingnan po natin kung ano ang itsura nung monitor na yon. Okay, masyado siyang excited. So let's go guys, antayin na lang natin, okay?
Ayun na.
Okay.
Ano?
So ayun guys, ayan na yung kanyang monitor na nakuha. Ayan, hindi ko na pala na-videohan yung kaninang ano. Mabigat daw. So ano sa tingin mo, okay ba yan?
Oo. Yeah. Ito yung likod. Manipis lang siya guys, like this. Okay.
So ayan, yun lang. Uwi na kami ng bahay para matesting niya mamaya pag uwi namin doon. So pag hindi ito mag-works, babatukan ko po siya.
Sige na.
<laughs> So ayan.
Bye guys.
So ayun guys, nandito kami ngayon nag-stop dahil yung anak ko, <laughs> kumuha muna siya ng kanyang pambayad dahil nag-abono ako. Wala pala siyang cash. So ayan, kumuha muna siya ngayon na nasa ATM machine siya. So ito yung kanyang pinagmamalaki. Medyo mabigat din pala. Ayan. Ang kanyang pangalan ay SCRC. So hindi ako familiar sa ganitong name. Ayan. Nagtalo kami nung isang araw kasi nga binilhan siya ng parang TV, ganon, ng asawa ko. Kaso sabi niya hindi naman daw talaga pang gaming yun. So bumili talaga siya ng sarili niyang monitor. Siguro kung wala siyang work, hindi siya makabili. Kaso talagang kumuha siya ng part-time job kasi nga hindi namin siya pinayagan na bumili pa. Kasi ang dami naman niyang mga ano na pwedeng gamitin. Kaso alam mo na yung mga kabataan ngayon, kung ano talaga yung nakikita nila at kung ano yung uso, gusto nila mabili talaga. So ayan, andyan siya ngayon.
Nag-ano ng kanyang pera. Okay? So, see you na lang guys pagdating sa bahay para i-set up niya ito. Titingnan ko kung maganda ba talaga at kung may pinagkaiba. Okay? So, see you there guys. So, ayun guys, ito na po. Nandito na kami sa bahay. At ito na po ang kanyang monitor na nabili. Ayan. Ito po. At isi-set up na po. Isi-set up na niya ngayon. Tingnan na lang natin kung gagana. Hinahanap niya pa ang HDMI na kanyang idudugtong doon. Okay? So, tingnan natin kung mag-works. Titingnan natin kung masisiyahan siya doon sa monitor na yan. Ganyan. So, symbol muna. Assemble muna ngayon.
Walang tubig. There! Second. So, nagsiserve siya as second. Ito ang primary ano ko. Need ko i-move to. Display. Switch. Oh, wait.
So, katulad yan doon sa ano, igagrab mo sa yung ano doon.
Paano gawin?
Yung gagawin.
Ganun.
<laughs> Ayan, sige, set up. Ayan, magaling yan eh. Magaling-galing yan eh.
Siyempre. Lenovo.
Anong ginagawa?
Kailangan like this.
Meron palang nakalagay multiple ano.
Ayan, main. Sa maps. Okay. Tayo pa din. Ayan. Kailangan tayo. Ah. Ah. Ah.
Kung bakit sa akin na
Ganon din naman nagagawa mo.
Okay na, pero ililipat ko to dito sa gitna.
Paano? So, ayun guys, naging success ang kanyang ginawa. Ayan.
Okay.
Pero hindi ka na pwedeng mag-create ng isang ano, kung ganun pa rin.
Paano create?
Dito parang meron, oy, wala siyang sariling ano na.
Ayun o, tignan mo to. Pansinin mo to sa monitor ko ah. Sakto yung ganto ko, tsaka ganyan ko, tsaka yung gilid.
Oh, bakit yung sa akin daw sa ano?
Hindi. Pansinin mo yon. Kahit sa nung ginamit ko yung TV na bilang second monitor, hindi sakto yun. Ito, pang laptop siya. Finally!
Baka sa sunod meron ka pa uli, ano yan mapapansin.
Hindi, may bibilin pa akong isa eh.
Ano ba? Ano? Ano isa?
Hindi siya mo, natatandaan pinapabili kong laptop mount para may space ako dito. Yun ang bibilin ko. Meron na ako sa Walmart.
Okay. Daming nakikita.
Siyempre. Ito.
Tapos, hindi mo na rin yung magagamit dito. Dahil, pag nag-school ka.
Alin? Eh, di dadalhin ko.
So, ayun guys. Ayan, masaya na siya.
Open.
Masaya na siya na nagiging okay na yung ano. Sige nga, mag-try ka nga dyan. Mag-open ka ng isa pa. O, wag mo ano.
Wait.
Paano ka? Ayan.
Ba't nawala yung mga ano? Ay, hindi. Ito kasi ang second na lang eh. Teka lang, ganito yan.
Hindi ko alam kung may second o first pala yun.
Teka lang.
Bakit sinet up ko yung sa akin dati? Wala naman nakalagay.
Ayan o, dito ako pwede kumuha. Ito na kasi yung magiging ano ko. Ayaw. Hindi, wala akong... Kurang ko lang. Ayan. So, dito na. Ito na yung parang magiging monitor ko instead dito. Diba?
Ganun.
Ha? Gets mo ba? Alam mo yung sa computer?
Sige, open ka pa ng isa pang account. Sige, tingnan mo.
Wait lang.
Meron pa dyan na <laughs> hindi mo na. Hindi, dapat mag-plus ka lang dun eh.
Anong plus?
Oh. Nasaan yung play mo? Ayan. Ito, ito, ito. Yan.
Oh.
Sige. Tapos, saan yung YouTube? Yan, yan. Sige. Para dalawa yung play mo.
Napanood ko yan! Yan yung una ko napanood.
Ano na? Ah, okay.
Tapos na yan. Oh. Tapos na yan. Walang red na nalabas eh.
Ay, nagta-30.
Itong dapat mama, pagkatapos mo mag-live, dinidelete mo eh.
Hindi bawal delete. Ano lang,
Archive.
no, unlisted. Kasi pag i-delete, mawawala ang WH.
Kasi tingnan mo, oh, kada ganyan, mag-scroll kami tapos live stream pala yung iba.
Hindi, tatanggalin ko ito yung bago.
Oh.
Yan, i-ano ko yan. Unlisted nga, bawal ano.
Ayun oh, stream.
O, dalawa lang na, pinipili ko lang yung medyo ano.
3 weeks ago. Ayun oh. Hindi na need yan dyan. Pag video-video lang.
Kaya nga. So, yun guys, Masaya na po siya dahil nabili na niya yung kanyang gusto.
Yeah. Keyboard ko, guys.
Ayan. Ayan, kanya rin yan guys. So, ayan. Binili rin niya yan. Ang dami niyang ano, ang dami niyang mga gusto.
Haha.
Tapos kung magsawa na siya, ako na lang yata ang tagapagmana. Pero yung isa niyang binigay sa akin, hindi ko type kasi maingay.
Hindi.
Tuwing type, maingay siya. Yan, ayaw niya, hindi niya nagustuhan.
<clears throat>
Yan ang sinasabi ko, dapat pag bumili, tingnan muna.
Yun yung ano na.
Tingnan muna bago bilhin.
<clears throat>
Para kung hindi magusto, katulad niyan, ito binili mo lang din online sa Amazon.
Oh. Online.
So, ayun lang. At sana nag-enjoy kayo. Mahirap din pala yun ah. Ako kanina, kinakabahan ako kasi siyempre, i-meet up mo lang yung pinagbilhan mo. Hindi ko pa na-experience yun. Okay lang siguro kung may kasama akong lalaki, pero wala pa rin akong tiwala sa ganon. Yung i-meet up mo isang tao kasi doon kayo mag-deal sa ano. Hindi ko pa na-experience yun. Sila magkapatid, ayun, nagagawa nila. Kasi sa Pinas daw, ganon. Ganon ang style sa Pinas. Pero dito sa US, may ganon na rin palang style. Pero hindi ko pa nagawa. So, ayun lang. At sana po, nag-enjoy kayo at nagustuhan niyo tong video ko na to. At sana abangan niyo rin pa yung iba kong mga video na gagawin. Okay? So, thanks for watching.